Napa may bugas lolo nimo?
Wa may bugas uy.
Ha?
Wa may bugas.
Wa lagi. Ay, timing kayo ning abot ka.
Hello, Miracle. Kumusta? Asan lolo mo?
Ay.
Ha?
<laughs>
Bye, Jose, kumusta?
Yan,
<laughs>
Magandang, magandang kaligayahan.
Magandang kaligayahan, tay. Oh, tagal na kaming hindi nakabalik dito, tay. Tay, kumusta na po kayo ni Miracle, tay? Kumusta naman munduhan ni Miracle?
Dandahan kilos.
Dandahan ng kilos. <laughs> Oh,
Dandahan kilos.
nag-eskwela ba si Miracle, tay?
Wa pa kay ang baptismal niini wa pa na ko makuha.
Ang baptismal, tay?
Oh.
Unsa nang taon siyang graduha karong abli, tay? Karong klasiha, tay?
Daycare siya. Daycare siya.
Ah, dikir.
Oh, daycare. Oh.
Gatuo ko si Miracle og nag-eskwela na. Oo, kay ato untang palitan og kining mga school supply nga gamit sa school, pero wala pa man siya na eskwela, no?
Oh.
Sa sunod pa.
Oh, sunod tuig.
Sunod tuig pa.
Masuk.
So ang gikinahanglan, tay, sa iyahang pag-eskwela ang katong giingon nimo nga baptismal, birth certificate.
Oh, baptismal. Oh. Oh, naalay baptismal. Oh, na man ko makuha.
Okay na.
Okay na.
Pila na kay edad ni Miracle, tay?
Kuha na, 4.
4 na.
Oh.
Karon, tay, na kay bugas karon?
Ay, wa lagi. Ay, timing kayo ning abot ka. <laughs>
Oo, natay grasya karon, tay. Kahit maulan, hinatid ko po. Kasi nag-alala ko, baka wala na kayong makain kasi matagal na akong hindi nakabalik dito. Napa may bugas lolo nimo?
Wa may bugas uy.
Ha?
Wa may bugas.
Wala mo'y bugas? Kaluoy po tao, no? Kaluoy po. Nga ako ihatag karon ninyo, pagpalit mo og bugas, ha? Ilolo nimo og sudan.
Basta.
Tay?
<laughs> Oo.
Wala man ka may bugas ron, tay.
Oo.
Nako ihatag ninyo nga grasya.
Salamat.
Miracle.
Salamat.
Magpalit ka og biskwit, ha? Wala ko kadalag biskwit kay nagdali ko kay ulan kay ganina, tay.
Oo.
Wala ulan diri, tay.
Ah, malakas.
Malakas.
Oh, malakas ang ulan.
Tay, mayroon tayong biyaya, tay.
Maraming salamat sa Panginoon natin. Oo.
Dito, tay, tanggapin po ninyo, tay.
Oo.
Oh, ito, tay. Mayroon po tayong biyaya, 1,000, 2,000, 3,000.
Salamat. Salamat, Panginoon. Salamat. Maraming salamat. Una-una sa iyo, maraming salamat sa inyo.
Ngayon, sinabi ko nga wala akong kalagyan sa aking
Unsa na?
pagka masaya. Wala akong kalagyan.
Unang-una tayo, magpapasalamat tayo sa Panginoon tayo, no? Sa Ginoo ba?
Oo.
Una, pagpasalamat tayo sa Ginoo.
Ang ikaw at sa ating Panginoon. Ang ating Panginoon mo yung ang bahala sa iyo, sa ating sponsor.
Salamat tayo, walang anuman tayo.
Maraming salamat.
Palit kag biskwit ha, o gatas ha.
Maraming salamat.
Ay, asa palit.
<laughs> Nasa <laughs>
Sa tindahan. Ha? Na may kwarta si Lolo nimo. Ha?
saan tayo magbili? Nandiyan sa tindahan.
Po. Tay, bumili kayo siguro ng bigas tay ha.
Oo.
Siguro tay mga dami-damihan niyo tay para matagal maubos no, kasi kayo lang naman dalawa dito ni Miracle. Tay.
Oo. Salamat sa iyo. Salamat.
Salamat.
Marami pong salamat.
<laughs> Yan po sa mga baguhan sa ating video.
Oo.
Ilang ulit na po kami dito pabalik-balik sa Maglolo, naghatid ng tulong sa mga nakaraang mga sponsors.
Oo.
Maraming salamat po sa pagtulong sa Maglolo po.
Ito.
Sige tay, kanang hindi na ko magdugay tay ha.
Okay.
Ikaw na lang bahala na unsa imong pamaliton tay ha.
Oo.
Sige.
Maraming salamat una sa iyo.
Bye-bye. Bye-bye ninyo ha.
Sa ating sponsor. Bye-bye.
Sige. <laughs>